Tingnan nyo itong nangyari dun sa young bird natin. Hirap siya maglakad, <laughs> mga kasingko. Tignan nyo yung paa niya. Pumisaklat! Hindi siya masasaktan, no? Doon natin tinali, hindi sa mismong paa niya. Para pag tumayo siya, parang itim na siya. <laughs> So ayan, paliparin na natin si Bato. Yung ating white bandit. Ayan, oh. Para na may memorize nila yung palipaligid. Sisingsingan ko kanina. <laughs> Yung dalawang paa niya, parang nakaganon. <laughs> Parang nagpapaalam. <laughs> Ay, nako. Hindi na naman natin napansin, mga kasingko, dahil nga sa sobrang busy natin, talagang hindi ko talaga napansin. Chinecheck ko lang yung ating, eto nga pala, <laughs> ano nga pala yung sinasabi natin, etong young bird natin, na medyo malaki na siya, mga singko, kaso, nung kasi nga, pag ganyan ng edad, hindi ko masyado hinahawak-hawakan. Pag malapit ko na siyang singsingan, mga singko, eh, dun ko siya hahawakan, mga singko. Kaso, ang problema, eh, nung pagtingin ko dun sa kanyang paa, eh, parang nag-split. Parang pumisaklat, mga kasingko, parang gano'n. Kaya nga meron tayong dalang, ano ba to, cable tie, gunting, at saka yung kanyang tali. Dahil habang bata pa siya, eh, pwede natin siyang talian yung paa. Mamaya tuturo natin kung paano para magawa nyo rin, mga kasingko. Basta yung ganitong edad, eh, baka pwede pa. Dahil medyo malambot pa yung mga buto nito, mga kasingko. Pakikita ko sa inyo kung ano nangyari dun sa young bird natin. Dahil nga nung sisingsingan ko kanina, <laughs> yung dalawang paa niya parang nakaganon. <laughs> Parang nagpapaalam. <laughs> So ayan, bali, gagawin natin eh, tatalian natin siya. Ganito yung ginagamit ko, mga kasingko, yung cable tie. Meron ako isang cable tie, tsaka meron akong tali, tsaka gunting, mga kasingko. Dahil nga yung ibon eh pumisaklat, gagawa natin ng paraan para maibalik siya sa dati, mga kasingko, para hindi siya mahirapan maglakad pag tumanda siya. Dahil yan, pag pinabayaan natin yung kalagayan niyang ganyan, mga kasingko, eh talagang hindi na siya makakalakad. Mahihirapan na. Kumbaga, ano na siya, parang maninigas na yung kanyang mga buto na nakaganon na lang, kawawa na may ibon. Kaya gagawin natin para makalakad siya, eh, aayusin natin gamit ng mga gamit natin to. Pamalakasan to, mga singko. Ito ang pinagbabawal na technique. Ito yung gagamitin natin ngayon. Cable tie, gunting, tali, tsaka yung kanyang leg band. So ayan, bali gagawin natin eh. Tignan nga natin ayun, no. Sisingsingan ko nga kanina. <laughs> Nagulat ako. Sumasaludo siya sa akin, mga singko. Bali, ito yung ating young bird. Kung makikita niya, eh, malaki na. Ayun, oh. Medyo malaki na siya kaso yung kanyang paa, ayun, oh. Talagang nilagyan ko kasi siya ng singsing kanina. Kaso, nung napansin ko nga, eh, talagang nakaganon na yung kanyang paa. Ayun, silipin natin dito sa baba, mga singko, dahil nahihirapan siya maglakad. Ayun, oh.
Wala kasi siyang makapitan. Pero yung kanyang kabila, eh medyo natutukod niya, ayan oh. Dito. Pero yung isa talagang hindi, mga singko, ayan oh, naka-slide. Napiki. Ayan oh, mga singko, napiki na. Kaya gagawin natin eh, gagamitin natin yung mga kailangan nating gamit, kagaya ng cable tie, mga singko, para maayos yung... Dahil itong ibon, eh malambot pa yung buto nito. Kapag tumagal na naayos natin siya, eh baka bumalik siya sa dati. Dahil pag nanigas na yung buto niya, eh sigurado hindi na siya magiging pelengkod, mga singko. Nakagano siya eh. So ayun, bali nandito tayo ngayon sa Taiwan Loft, mga singko. Ayan, oh, napakaganda ng ano, sikat ng araw. Tsaka malamig ang hangin, mga singko. Bali, ang oras ngayon eh alas 11. Medyo alanganing oras, mga singko. Dahil papakawalan nga natin yung ano, ganitong oras ko pinapakawalan si Bato at saka yung anak ng White Bandit natin para wala gaano nagpapalipad. Medyo iwas sa wala, mga singko, dahil baka tulog pa si Boy Dakit.
Ako na naman.
Okay, <laughs> sino pa ba? <laughs> Pag umaga kasi tsaka hapon, sobrang dami ng kalapate, eh, delikado dahil mga bata pa sila. Paliparin muna natin yung mga matatanda dahil nga pag sumama sila sa matanda, ilalayo naman nila. Mawawala din, <laughs> mga singko. Kaya matanda muna bago sa young bird. Sakto-sakto, pag wala na yung matatanda, eh, pwede na nating pakawalan si Bato dahil bata pa si Bato. Tsaka yung White Bandit na ating paanak dun sa by research, mga singko. Medyo malaki na siya eh. Kahit paano eh, nakakalipad-lipad na rin, nakakagala-gala na. Pati si Bato, napakatigas ng ulo, mga singko. Lagi tumatambay dun sa may building. Pero ang maganda dyan na, tawag dito, nakikita niya yung viewing niya dahil mataas yung kanyang tinatambayan. Marunong na naman siyang bumaba. Tamad lang siyang pumasok. So pakawalan natin yung matatanda muna. Ito mga matatanda natin, oh. Alam na alam, pati yung barb, eh. Ayan yung barb. Mga singko, oh. Lipad. Kasi yung barb, eh, medyo tamad. Ayan sa mga singko, oh. Ngayon, pakawalan natin si Bato at saka si White Bandit. Dukutin na lang natin dahil nga baby pa, hindi pa marunong sumibat dito sa ating release. Release sa Taiwan Loft, mga singko. Napakalupit na, napakaganda. Medyo nandito na yung ating mga pinalipad na matatanda. Ayan, pag nandito na sila, eh, medyo okay na kasi hindi na yan lalayo ulit na medyo tamad na sila, mga singko, kapag bumalik na sila dito. Pero yung unang lipad nila, eh, talagang ilalayo nila, mga singko, yung mga young bird. Bali, ito nga pala si Bato, mga singko. Kung mapapansin nyo, parang pumapangit yung kanyang kulay. <laughs> Dati ang ganda-ganda nito ng young bird, oh. Ayun, oh. Yung kanyang dibdib dati gray na gray, eh parang nagiging itim na lang. <laughs> Napapalitan ng itim, ayun, oh. Dati silver na silver yung kanyang dibdib. Parang nagiging itim. Parang nagda-dark ang kanyang kulay. Pero okay lang, medyo Parang itim na siya. <laughs> So ayan, paliparin na natin si Bato. Bali, hindi ko siya binibigla. Lalagay-lagay lang natin siya dito mga singko. Yan. Pag gusto niya lumipad sa taas, pwede siya lumipad sa taas. Pag gusto niyang pumasok na, pwede siyang pumasok na mga singko. Dahil pag pumasok na siya dito sa ating double door, hindi na siya makakawala. Lupit eh. <laughs> So ayan mga kasingka, bali ito yung ating white bandit. Ayan o. Pure white din yung kanyang anak. Pero medyo malaki yung size niya mga singko. Pero nakita ko na itong umikot na minsan. Buti hindi siya gaano nawawala dahil alanganing oras natin pinapakawala. No? Ito yung paanak natin dun sa by research na puti, yung white bandit mga singko. Ayan, sasabay na natin pakawalan para na may memorize nila yung palipaligid. Ayan mga singko, di ba? Alam niyo mga singko, yung ganyan na edad, mas gusto ko pa yung na-memorize nila yung paligid dito. Yung hindi pa sila pipitik. Nahihirapan ako sa viewing na matagal, yung lilinaw na yung mata. Mas gusto ko yung umiiyak-iyak pa eh, gumagala na sila dyan, pinapakawalan ko na. Mas naleles ako mawala. Pero pag yung bino-viewing natin dito, dati nag-viewing tayo dito mga singko. Pag medyo lumilinaw na yung mata, doon natin pinapakawalan. Ang nangyayari, nag-iedad sila, pumipitik, hindi nila memorize gaano, nawawala, mas nawawalan ako sa ganun. Kaya ginagawa ko, habang young bird pa, yung hindi pa talaga gaanong makapitik, eh sinasanay ko na sa labas para ma-memorize niya yung labas natin, matuto siyang pumasok, tas matuto siyang paakyat-akyat dito, tas pababa-baba. Ganun lang kasi pag young bird na young bird. Pero pag medyo nagmamatured na yung lumilinaw na yung mata, talagang pag pumipitik mga singko, doon ako nawawalan. Bad trip. Lalo na ang daming boy dakit dyan. Pag may lumipad nga lang na isa dyan, mga singko, hagisan na lahat ng bata. <laughs> Mawawala talaga. So ayan mga singko, bali, ang gagawin natin dahil meron na siyang leg band eh, no? Talaga nakapisaklat siya eh. Dahil meron na siyang leg band sa kabila, ang gagawin natin, etong cable tie, mga singko, eh, ito ang ilalagay natin dito sa may paa niya sa kabila, mga singko. Parang gagawin natin siyang ring. Parang gagawin natin siyang leg band. Bali, ganito lang ang ginagawa ko. Ayan siya mga singko. Ayan, tutok natin. Bali, ganito lang yung ginagawa natin. Sushoot lang natin. Gagawin ko lang na parang leg band, mga singko, yung hindi gaano masikip. Ayan ba? Nakikita, nakikita. Para hindi siya mahirapan. Para may allowance yung kanyang paa. So, yun, mga singko, yan, oh. Ginagamitan ko talaga siya ng ganito. Ayan, sakto lang. Yung hindi niya mailalabas yung kanyang paa. Ayan. Ayan na mga kasingko. Oh. May allowance, maluwang. Makikita nyo, medyo maluwang siya. Parang gaya ng sa leg band lang. Tapos ngayon, eh, guguntingin na natin yung sobra para hindi mabigat.
Nakita nyo mga singko, hirap na hirap ako. Mukhang mapurol pa ito nakuha natin gunting. So ayan, bali natanggal na natin. Bali ang mangyayari eh, parang naging ganito na siya. Para siyang leg band na cable tie. Ayan na siya mga singko. Medyo maluwang din pero hindi na siya matatanggal. Kasi pag ginamit natin yung tali, etong tali na to eh, isushoot natin dun sa may cable tie tsaka dun sa kabilang singsing niya mga singko. Para hindi siya masugat. Para hindi masugat yung kanyang paa. Ay, gagawin natin na. So ayun mga singko, bali ganito yung ginawa ko. Tinali ko lang na ganyan sa cable tie yung tali. Tapos ngayon, sushoot ngayon natin dito sa singsing at itatali rin natin na parang ganito para hindi siya masugat, para hindi masugat yung kanyang paa. Dahil pag ito mismo ang ginamit kasi nating tali dito sa paa niya, eh minsan nasusugat. Dahil nga pinepress niya kasing pag ganun eh. Dahil nga split nga yung paa niya. Kaya nangyayari minsan nasusugat. Kaya gumagamit tayo ng cable tie. So ayan mga singko, bali ang ginagawa ko, nag-iiwan lang ako ng allowance sa mga ganyang kaluwang mga singko. Para medyo naka-steady na yung kanyang paa, hindi na siya mag-i-split dahil nga nag-iwan tayo ng mga ganyan. Huwag naman masyadong masikip dahil mahihirapan siya maglakad. Medyo luwang nyo na konti. Yan, sakto-sakto na to mga singko, yung saktong makakalakad-lakad siya. Ngayon, tali na natin yung tali doon sa kanyang singsing. Pag nakuha na natin yung saktong, ano tawag dito, saktong luwang na gusto natin. Huwag nyo naman pakaluwang dahil magiging sakang talaga yan dahil nga i-stretch pa rin niya. Dapat yung hindi niya na magaganon yan, medyo nakapigil. May stopper, mga singko, stopper. So ayan mga singko, bali tapos na tayo. Bali ang ginawa natin, ayun o. Tinali natin yung cable tie tsaka yung kanyang singsing. Bali para hindi siya masasaktan, no. Doon natin tinali, hindi sa mismong paa niya. Para pag tumayo siya, yung allowance natin eh sakto lang naman, ganyan kaluwang. Pag tumayo siya ngayon eh, ayun o, hindi na niya na nai-split dahil meron ng stopper, ha, kasing stopper. <laughs> So ayan, bali okay na yung ating ginawa ngayon. Titry natin hanggang sa lumaki kung hindi siya babalik sa dati. Try natin. Ito, tandaan nyo to. Pisaklat. Pero pag tinanggal natin to, pag medyo nag-edad na siya ng konti, titignan natin kung Ma-okay yung kanyang lakad. Ayan, oh. Bad trip, no? Kala ko magpapaalam eh. So, saludo side, tumataas yung kamay. Diba ganun? Tingnan natin kung okay na yung ating nagawa. Sakto lang yung size. Ayan o, hindi naman mahihirapan dahil nga hindi natin sa mismong paa niya tinali. Dun sa mga leg band tsaka dito sa cable tie. Try natin na ilagay. O, di ba mga siko, ano na siya, lakad-lakad siya ng konti. At least, pag ganyan yung kanyang paa, eh, kahit papano, eh, maninigas yan hanggang sa lumaki. At least, oh yun, tignan nyo, jumakpat pa. <laughs> Ayan o, at least hindi na siya mapipisaklat. Maninigas kasi yung buto na nakaganyan yung paa niya. Nakaayos. Yan, minsan tinatali talaga natin kapag nagiging ganun ang case natin, yung pumipisaklat. So ayun, bali, at least kahit papano hindi na siya nahihirapan. Hintayin lang natin kung maayos natin yung kanyang paa, mga singko, kapag medyo tumanda na. Tsaka pag tinanggal na natin yung kanyang tali, titingnan natin kung magiging okay na yung kanyang paglakad. Bali, anak ito, wala pang kulay, oh. Wala pang kulay. Anak ito nung ating mga, ano ba tawag dito? Opal. Mga singko, anak nila. Lagay na natin. Aray ko, napakasakit. Manuka. Aray, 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 aray ko naman. Aray, aray, aray. Yan, bali, hayaan na muna natin tumambay si White Bandit dyan. Hayaan muna natin siya palipad-lipad, tsaka si Bato. Ayan, oh. Dahil hanggang mamayang hapon pa sila dyan, hayaan muna natin silang tumambay sa loob. Hayaan muna silang kahit na medyo ayun, oh, sumibat siya, oh. Si Bato, oh. Oh, kahit maghapon siya dyan, eh, okay lang. At least na memorize niya yung paligid natin. Tsaka na natin tuturuan na pumasok na mabilis kapag medyo malakas na siya rumonda, na bumabalik na talaga. Pero pag ganyan, hayaan na muna natin na palipad-lipad. Kahit maghapon siya magtatatambay dyan, mga singko, okay lang. Ayun, oh. Tambay boys.